Magandang magandang araw muli sa inyo mga kabiyaheros and kabiyaheras. At welcome sa ating kusina. Ngayon ay magluluto tayo ng isang paboritong Ilokano na dish, bitsuelas na may baboy. Simple lang naman ito, pero sobrang malasa at siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Tara na at simulan na natin! Ang una nating gagawin ay lulutuin natin itong ating bitsuelas hanggang sa lumambot. Maaari kayong gumamit ng pressure cooker para mas mapadali ang pagpapalambot ng ating bitsuelas. Dahil kung hindi, ay abutin kayo ng samsyam at mauubos ang inyong gasol. What? At isasabay na nga pala nating lutuin itong ating baboy. Kalimitan ay sinasahog sa bitsuelas ay ang pata. Kaya lang dahil wala tayong pressure cooker ay liempo na lang ang ating lalagay. Lulutuin natin ang ating liempo hanggang sa matuyo ang tubig. At pag natuyo na ang tubig ay piprito natin ito sa kanyang sariling mantika hanggang sa mag-crispy. O di ba? Napakasarap nun! Ngayon naman ay ihahanda natin ang ating mga pangsahog. Paborito kong isahog dito ay ang dahon ng ampalaya dahil ito'y masustansya at punong-puno ng bitamina. At syempre naman ay hindi mawawala itong ating mga pangrekado. Syempre tatlong pirasong kamatis at isang pirasong sibuyas. Diba? Ngayon ay silipin natin at balikan natin yung ating bitsuelas kung malambot na. Siya nga pala, kung magluluto kayo ng bitsuelas, siguraduhin nyong ibabad ninyo ito ng magdamag para kinabukasan ay madali na lang itong lumambot. At syempre, para hindi na rin masayang inyong gasol. Ngayon naman tignan natin kung luto na itong ating liempo. Ayan, wala na siyang tubig. Ngayon naman ay aantayin natin itong maluto ng sarili niyang mantika. Tatakpan muna natin at babalikan na after ilang minutes. At ngayon ay magigisa na tayo ng ating kamatis at sibuyas. Igisa lang ito ng mga ilang minuto hanggang sa lumambot ang mga ating rekado. Ngayon ay maaari na nating ilagay ang ating karne. Gisahin lang natin ang ating karne sa ating mga pangrekado upang magsama ang lasa at linamnam nito. At pag malambot na ang ating bitsuelas ay maaari nating ilagay ang ating ginisang karne. At pagkaraan pa ng mga ilang minuto ay pwede na rin nating isama ang ating mga dagdag na pangrekado, gaya nitong pamintang buo, pamintang durog, at asukal. Ay, sorry, hindi pala <laughs> asukal yan. Label lang yan nung lalagyan, pero asin yan. At syempre, pwede na rin nating ilagay yung pinakapaborito kong pangsahog dito sa bitsuelas. Syempre, ang talbos ng ampalaya.
Tikman natin.
Yes!
Kulang lang ng alat. Dagdagan natin ng asin. Luto na! Kakain na tayo! Sama mo ko. Parang ayaw mo ko isama sa video.
Ikaw na nga yan, oh.
Ako na ba to? Ako na yan ha? Video na yan ha? Oh. Sasandukin na natin yung ilang oras natin niluto. Alam niyo ba anong oras na? Alas tres na ng hapon, di pa kami nanananghalian. Kaya gutom na gutom na kami. Tingnan mo, oh, kung gaano kaganda yung ating
Go!
ulam na bitsuelas na may pork. You know? At malunggay. Nilagyan natin ng dahon ng malunggay para healthy. Yan oh, yan yung bitsuelas oh. Siya yung white beans. Ito yung paborito sa amin sa ano eh, Isabela. Uh, sarap. Init. Gutom na ako. Anong oras na? Alas tres na. Lagyan tayong sabaw. Ayan oh. Uh, sarap. May kan! Maganda yun. May kan! Mayang. Maganda yun. Maganda yun. Maganda yun, kakabsat. May kayon, lakay kin baki. Ay, tuwing na eh. Oh, maganda yun. Hmm. May kayon, maganda yun. Kakabsat. Gusto na lata video mo. Limas? Sarap. Mm. Mm.
Init eh.
Tapos dito tong sili, oh. Ito, ayan oh, sa may patis. Lagyan natin sa patis. Kulang lang ng kalamansi. Perfect na sana. Nakarami na naman ng kanin.